Smuggle, smuggle, smuggle.
Abril 13, taon 2025, and welcome sa ika-85th episode ng Pinaanghang na Rated Ekis. Ako ang inyong tagapagbalita, Ka Anton Israel, isa lamang po sa mga lead convener ng Ekis sa Smuggling Movement. At para sa episode numero 85, narito po ang ating bibigyan ng critical analysis. Una, si Senador Areglador. Siya po kasi ang pinagkukunan ng lakas ng loob ng isang vape smuggler. Pangalawa, Philippine Marines nakasukol na naman. Pero teka, dalawang insidente po ito. Pero yung unang nasukol nila, una nilang nakumpiska, kasusurrender lamang sa Bureau of Customs. Naku po, lagot na naman yan. At para po sa ating X-Leaks, nanawagan na naman po ang mga doktor. Noong Abril 9, meron po silang gustong ideklarang mga senatoriables, yung mga gusto magbalik sa Senado, bilang mga healthcare tax heroes daw.
They recognized Pia Cayetano, Ping, Kiko Pangilinan, and Manny Pacquiao, called them health tax heroes. Why? Because they voted to raise taxes on cigarettes, alcohol, and vapes. But high taxes don't always save lives. Sometimes they create perfect conditions for illegal trade. When you overtax anything people still want, smuggling becomes inevitable. 2012, first sin tax, smuggling soared. 2020, reform tax, underground trade exploded. And now, even kids can access smuggled cigarettes and unregulated vapes, cheaper, deadlier, and unchecked. These advocates speak of saving lives, but they never talk about port corruption, small-time smugglers working for cartels, or how sin taxes help syndicates. Doctors aren't trained in enforcement, and health slogans don't stop boats carrying smuggled cigarettes. With escalated tax hikes, poor smokers pay more, or go black market. Farmers lose income as demand drops. This movement is not just about saving lives, it's burying an entire industry, one tax at a time. This isn't harm reduction either. This is economic war, disguised as public health. Warning, this policy causes black markets and unintended consequences. Doctors don't stop smuggling, they just raise the tax.
This is Ekis Lab, where silent science gets a second voice.
Ayan, no, malinaw po yung mensahe ng ating ginawang X-Leaks. Ha? Itong mga doktor ho kasi, sasabihin nila, taasan ng buwis at nang sa ganun, kumonti ang demand. Pero gusto nilang umakyat yung koleksyon. So, gaya natin pinauulit-ulit natin ho ito, paradoxical po yung situation. Paano mo gugustuhin umakyat, umangat yung koleksyon sa isang bagay na gusto mong bumaba ang demand? Wala po sa hulog yan. Pinananawagan ko nga ho ito noong pa. Pero ito ngayon ang sitwasyon. Sa ibang mga lugar, lalo na sa Kamindanawan, wala na pong halos bumibili ng mga legit na cigarettes. Bakit? Mahal. Hindi naman po napapawi ang gusto o ang ibig na manigarilyo ng mga maninigarilyo dahil mataas ang presyo. Naghahanap po talaga sila ng sigarilyo. Tanggapin na po natin yan. Pero dahil nga po sa kapipilit ng mga mambabatas na inaakala nila na yun ang solusyon, yung patuloy ang naglikha ng panibagong problema. Kaya last episode, yan ang solusyon ni Gatchalian noong 2019. Ito, malaking konsumisyon para sa kanya dahil lumubha ang problema ng smuggling at lalo pong nagiging accessible ang sigarilyo sa mga kabataan. Kaya nga po sabi ni former Congressman Nograles, doon po sa report ng Nutrition, Philippine Nutrition, FRN, no? Ay sana ipaliwanag kung saan nanggaling yung datos nila na nakatala ho sila ng maraming naninigarilyo kasi hindi ho sinabi. O, yan bang sinasabi mong maraming naninigarilyo eh sa Metro Manila na hindi laganap o walang mabibiling mga illicit tobacco? O baka naman doon sa Mindanao, o baka naman doon sa mga liblib na barangay ninyo kinuha yung datos na yan. At marami tuloy ang mga batang naingganyong manigarilyo dahil ang smuggled cigarettes, magkano? 5 piso kontra 11 pesos, 12 pesos doon sa mga legit na sigarilyo dahil po sa kapipilit nilang tumaas ng tumaas, pataasin ng pataasin ang excise tax. Nakuha na po natin ang una sa ating bibigyan ng critical analysis. Matutuwa na po sana ako eh nang mabasa ko ito dahil laganap po sa Facebook, laganap po sa mga release ng Philippine Navy particular na meron pong sinurrender ang Philippine Marines na halagang 17 million sa kabuuan.
ng mga illicit cigarettes na kanila pong nasita, na kanilang nakumpiska. Noong April 7, nakakumpiska po sila ng may higit 3.5 million, palagyan na natin. At noong, ito na ngayon ang twist, noong September 21, nakakumpiska po sila ng 13 million mahigit. Kaya sa kabuuan, 17 million pesos po ang kanilang sinurrender from Maguindanao del Norte. Doon po, dinala pa ho nila sa Davao. <laughs> Kasama ho yung Isuzu truck na ginamit noong April 7 at yung dump truck na ginamit naman noong September 21. So, yung unang seizure ay naimbak po ng 7 buwan na nasa kustodiya po ng Philippine Marines. Bakit hindi nila ito sinurrender ng maaga-aga? Magkakaroon po ito ng problema pagdating po sa documentation. Tapos yung pangalawang huli, bakit nila dinala o napagpasyahang dalhin sa Davao? Of course, meron pong Bureau of Customs sa Cotabato, may mga karatig lugar na mas malapit kaysa doon pa dadalhin sa Davao. Siguro dahil po mas sophisticated ang sistema doon sa BOC Davao, o baka yun ang recommended na lugar kung saan na dapat nila isurrender yung mga epektos. Pero ang masakit po nito, naimbak po yung mga ebidensya. Ito pong mga seizures ay tinuturing pong ebidensya. Ipinipresenta po yan sa korte sa pamamagitan ng documentation. E natulog po ng ilang buwan, 7 buwan. Yun ang masakit. Kumpleto pa ba yan? Mula nung na kumpiska ninyo hanggang sa nisinurrender ninyo. Bakit ho natagalan? Yan ba eh? <laughs> Ha? Pinagplanuhan ninyong i-recycle? Yan ba yung unang report, eh, yung unang pagkakakumpiska, yan pa rin ba ang bilang ng mga sinurrender ninyo? So yan po ay maaari pong gamitin na naman pong technicality na pagdating ho sa piskalya pa lang, sa fiscal level pa lang, eh talo na. Mangyayari, anong value nitong ginawa nila? Propaganda. Anong value nito? Pampadagdag estrella. Anong value nito? Wala. Nauuwi sa wala. Dahil wala hong nahuli. Wala hong binanggit kung sino yung mga suspect. Wala hong binanggit kung sino yung mga nakakulong. O, pwede na po sana i-qualify ito sa RA 12022, Anti-Agricultural Economic Sabotage Act. Eh, paano na lang?
na ganito ang nangyari. Sigurado botcha na naman ho ito. Sigurado mauwi ho sa wala. Sigurado ang pakinabang lamang nitong balitang ito ay publicity stunt ng Philippine Marines. Dahil duda ho ako kung magpo-prosper ang anumang kaso, lalong-lalo na wala pong nababanggit kung sino po ang mga suspects. Noong nakaraang episode, na akin pong nabanggit sa inyo yung isang intel report na akin pong natanggap. Isa pong vape importer, o may-ari ho siya ng isang vape brand, mas ninanais po niyang mag-smuggle dahil mas malaki ang kanyang tutubuhin kontra doon sa kanyang magiging exposure o puhunan. Well, kasi kung dadaanin niya ito sa DTI o SMB, mabusisi, marami pa siyang dapat na i-file na papeles, itinatamad na siya. O, para sa kanya, mas mabuti pa, smuggled na lang. Lalagpasan niya yung BIR, Bureau of Customs. Walang excise tax na etiketa yung mga paninda niya dahil ang 1 milyon niya ay maaaring magbuelta ng 5 milyon. For example lang ho yun. Whereas kung magbabayad siya ng dadaanin gagawin yung legit, yung 1 milyon niya, ang puhunan niya ay magiging 5 milyon dahil nga sa excise tax, bibili siya ng tax, timbre. Padadala niya sa China, ay malaki pong investment. Tapos yung tubo maliit. Kaya mas gusto niya na manatiling nandoon sa underground. Oh. Ngayon, di ba't mainit? Mainit sa customs eh. Mainit din sa BIR, baka ma-raid. Kaya yung mga matitinong vape shop, hindi ho dinadala yung kanyang brand. Ayaw na ho ng mga matitinong vape shop, di na bale. Kaysa kami ay mapahamak dahil anytime, sasalakay na naman po uli ang mga raiding teams. Anytime. Now, balikan natin itong aking natanggap na intel report tungkol po dun sa isang vape importer na mas gusto niyang mag-smuggle. Eh saan ho ba siya humuhugot ng lakas? Ng lakas ng loob? May padrino ho pala. Tatawagin natin yung kanyang padrino alias Senador Areglador. Itong si Senador Areglador ay ginagamit ho niya yung kanyang kapangyarihang magpatawag ng hearing sa Senado. At meron po siyang sariling sistema sa pagpapalusot sa loob ng BOC.
Ginagawa na po ito ni Senador Areglador nung hindi pa man siya senador. <laughs> Okay, yan ang ano. <laughs> Yan ang tinatawag na take away. <laughs> Ginagawa na po niya yan. Meron po siyang bagman doon sa loob. Pumupunta ho at meron po siyang as if na isa siyang brokerage. Meron po siyang kliyente. At sinasabi ho, kapag kayo ay nasa client list o nasa white list ni Senador Areglador, eh sigurado, lusot na walang mintis. Hindi nahaharang. Dahil kapag sinabi niyang buksan ang gate, cleared na yan, eh siguradong makakalabas ang inyong kargamento. Hindi lamang po dyan sa Bureau of Customs Manila, kundi maging sa Bureau of Customs dyan sa Batangas. Pinangungunahan niya ang mga pagdinig laban sa korupsyon, pero tinatawag siyang isang bantay. Bantay. Watchdog. Pero kapag ang mga kontrabando ng kanyang mga kliyente ang mga paparating, eh nawawalan na ho ng, nabubusalan na po siya. Hindi na po siya kakahol. Hindi na po siya kakahol. Bagkus yung mga kanyang mga kasangga doon sa loob ng Bureau of Customs ay hindi na rin po makakahol. Dahil nga po, dahil dito kay Senador Areglador, tagabantay ng lagusan. Ang binabantayan ay yung mga papalabas na illicit commodities, partikular itong mga illicit vapes na hawak niya kasama doon sa kanyang client list. Pero wag ka. Hindi lumalabas yung kanyang pangalan doon sa loob ng custom dahil meron pong pumupront para sa kanya. Parang style ni Tita Nani. Iba nga lang sila dahil ito ay ginagamit ito yung kanyang political influence. Versus doon kay Tita Nani, eh, iba ho ang kinagagalawang mundo niya pero napapagalaw niya yung mga smuggled goods, maging yung mga droga na kinasangkutan ni Mark Taguba noon. Pero itong si Senador Areglador, matindi po ito. Kung ganito ang laging nangyayari. Hindi po mapuksa-puksa. Kahit ba nasa, sabihin na natin, nasa mataas na political status ho yung protector, yung naglalabas, kasangga ng mga smuggler. Eh what more pa ho yung mga nandoon sa mga probinsya.
Nakasangga nila yung mga gobernador, kasangga nila yung mayor, at yun pa sumusuporta sa kanila pagdating ng eleksyon. Eh, wala na ho. Talagang lulubog at lulubog na ho itong bansa natin at puro smuggled goods na lang ang ating mabibili. Eh, masama ho dito, ito po ay mga sigarilyo, at hindi po regulated, eh, mas lalo po mapaminsala sa kalusugan. Kaya po yung mga doktor, sabi niya, kalusugan, kalusugan. Eh hindi niyo po inalintana yung kalusugan ng bansa, kalusugan ng ekonomiya, ipinagpalit po ninyo dyan sa inyong panawagan, kalusugan ng madla. Pero nauuwi rin po sa sakit. Nauuwi rin po sa kawalan at lumalala po ang sitwasyon. Panagutan niyo po yan. Kayo po ang dapat na managot. Dahil nung nagpulong ho tayo sa Senado, pinanindigan ninyo na kailangan taasan yung excise tax. Ngayon, ito na ngayon ang problema. Malala na ho yung apoy. Anong solusyon mo, Doktor?
Smuggle, smuggle, smuggle.